Mukhang may magiging balakid pa sa ating pambatong si Kai Sotto sa N B A. Mga ka-sheesh, handa na ba kayong sumaksi sa isang higanteng labanan na magtatakda ng bagong yugto sa mundo ng basketball? Dalawang higante, dalawang estilo, ngunit iisa ang layunin, ang dominahin ang N B A. Ngayon, sa ating episode, ihahain natin ang isang masusing paghambing sa dalawang kinabukasan ng basketball, ang ating sariling Kai Sotto at ang Canadian phenom na si Zach Edey. Kaya't huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga higante. Unahin natin ang balita na nagpapainit sa basketball community, ang pagpasok ni Zach Edey sa N B A Draft, isang Canadian college basketball sensation. Si Edey ay nagtataglay ng taas na seven four, kasing tangkad ito ni Wembanyama at may bigat na three hundred six pounds. At ang kanyang wingspan, seven feet ten point five inches lang naman. Isipin mo yon mga ka-sheesh, parang lumilipad na fortress sa court sa kanyang dominanteng paglalaro para sa Purdue. Nagtala siya ng impresibong mga numerong uma-average ng twenty-five points per game, twelve point one rebounds, two point one assists at two point two blocks per game, kasama ang isang shooting efficiency na sixty-two percent mula sa field. Siya rin ang kauna-unahang manlalaro mula noong nineteen ninety-five na nakapagtala ng mahigit fifty points at thirty-five rebounds sa isang weekend ng March Madness. Nagpapakita ng kanyang kakaibang lakas at galing sa basketball. Tinagurian siyang back-to-back Sporting News National Player of the Year, isang parangal na huling nakuha ni Ralph Sampson noong nineteen eighty-two na nagpapatunay ng kanyang kahusayan sa kolehiyo. Ngayon naman, tingnan natin ang ating pambatong si Kai Sotto. Sa taas na seven three, hindi man lamang nagpapahuli kay Edey. Si Kai ay tumitimbang ng two hundred forty pounds at may wingspan na seven feet five inches. Si Kai ay kumakatawan sa pag-asa ng bawat Pilipino sa international na basketball. Ang pagpasok ni Edey sa draft ay minarkahan ang pagtatapos ng kanyang kahanga-hangang karera sa kolehiyo kung saan siya hindi lamang naging dominanteng force sa loob ng court kundi pati na rin sa isang figure na may malaking potensyal sa N B A. Bagaman, ang kanyang laro ay itinuturing na tradisyonal para sa isang center. Ang kanyang size at kakayahang magdomina sa loob ay nagbibigay sa kanya ng edge laban sa ibang mga manlalaro. Ipinakita ni Edey na hindi lamang siya malakas sa pag-score at pag-rebound.
kundi pati na rin sa kanyang pagiging rim protector at sa kanyang kakayahan na mag-set ng mga screens, mag-roll sa basket at gumawa ng basic passes kung kinakailangan. Gayunpaman, ang kanyang kakayahan sa modernong N B A na pabor sa versatility at mobility ay nananatiling isang katanungan. Ang kanyang natatanging laki at ang kanyang kakayahan na mag-adapt sa laro ay ginagawa siyang isang kawili-wiling prospect para sa N B A teams na naghahanap ng isang traditional na center na may kakayahang magdomina sa loob. Ihambing naman natin si Kai na may average na twelve points per game, five point nine rebounds, zero point five assists at one block per game at may fifty-four point eight percent sa field goals. Sa papel, malaki ang kalamangan ni Edey. Pero alam naman natin na hindi lamang sa papel nadadaan ang laban. Bagamat tila nangunguna si Zach Edey sa mga numero, mahalagang tandaan na ang bawat manlalaro ay may kani-kanilang unique contribution sa loob ng court na hindi palaging nasusukat ng mga estatistika. Si Kai, na may mas mababang average sa points, rebounds at assists, ay maaaring magdala ng ibang aspeto sa laro na hindi agad-agad nakikita sa papel. Ang kanyang potensyal sa pagiging versatile player at ang kanyang kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon sa mga laro ay maaaring magbigay daan sa mga hindi inaasahang bentahe sa court. Sa huli, ang labanan sa pagitan ni Edey at Sotto ay hindi lamang isang usapin ng mga numero, kundi isang pagsubok sa kanilang kakaibang talento at kung paano nila ito magagamit upang magtagumpay sa pinakamataas na antas ng basketball. Dumako naman tayo sa kanilang estilo ng paglalaro. Si Edey ay kilala sa kanyang old school style o pisikal na paglalaro. Ang pagposte at dominasyon sa paint ang isang estilo na maaalala mo kay Shaquille O'Neal. Si Kai naman mahusay sa mga lob passes at mas nakilala sa kanyang versatility at outside shooting na sumasalamin sa modernong era ng mga sentro sa N B A kagaya nina Nikola Jokic, Anthony Davis at Brook Lopez na mga shooter outside. May kalamangan din si Kai pagdating naman sa vertical leap at mas maliksi kumpara kay Edey. Ang contrast ng kanilang mga estilo ay nagbibigay sa ating paghahambing ng isang masalimuot na dimensyon. Si Edey, ang higanteng may klasikong dominasyon sa ilalim, laban kay Sotto, ang modernong sentro na may kakayahang umatake mula sa labas. Ito ay hindi lamang laban sa pisikal na lakas kontra sa teknikal na husay, Ito ay isang pagsubok kung paano maaaring magbago ang tradisyonal na papel ng isang big man sa N B A. Isang liga na patuloy na umuunlad at sumasailalim sa ebolusyon ng basketball. Ang paghaharap na ito ay maaaring magpahiwatig kung paano tatanggapin at mag-adapt ang liga sa magkaibang talento at estilo ng paglalaro. Mga ka-sheesh, sa pagtatapos ng ating paghahambing, malinaw na may kanya-kanyang lakas at estilo ang ating mga higante. Ngunit ang tanong, paano mababago ang landscape ng N B A sa pagdating ng dalawang higanteng ito? At paano ito makakaapekto sa kinabukasan ng ating sariling Kai Sotto sa kanyang paglalakbay sa N B A? Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang inspiring stories at updates sa mundo ng Philippine basketball. Together, let's be part of this exciting journey to the top. So, welcome po sa ating commentary kung saan ay pwede po sila magbigay ng sarili nilang mga komento patungkol sa tunggalian ng ating mga higante. Pagkumparahin natin kung paano maglaro si Zach Edey at si Kai Sotto at kung sino kaya sa tingin ninyo ang mangingibabaw kung sakaling mag one on one sila sa court. Medyo nanganganib ang ating pambato pero wag tayong mawala ng pag-asa. Unahin natin itong halimaw ng Canada na si Zach Edey. Talagang kitang-kita natin po ano ang pagiging dominante nito sa ilalim ng court. Halos pare-pareho ang galawan, palaging pumoposte. Talagang hindi kinakaya ng mga bumabantay eh no? Para sa akin lang po ano, ang taas din talaga ng I Q ng batang ito. Talagang ginagamit na advantage ang kanyang height sa kalaban at ang kanyang bigat. Sa sobrang bigat ba naman ito eh, three hundred pounds talaga ito. Napakaganda ng napiling strategy nito sa paglalaro. Kasi para sa akin, bawat manlalaro ay may kanya-kanyang mga unique na galaw. Talagang maaalala natin dito ano, si Shaquille O'Neal na walang makapigil sa ilalim. Grabe, iba talaga mga labaw itong batang ito.
Is now he gets to go to the line. He's in great shape, like you said, but he's a big guy.
Pero sa mga highlights nitong batang ito, wala ako masyadong nakita na tumira ito sa mga mid-range at lalo na sa mga three-pointer. Yun ang nakita kong may kalamangan ng ating pambato. Perfect na perfect din ito ang mga hook shot. Halos wala nang makaabot sa tira nito. Napakagaling na bata. Kaya sigurado ako makakapasok ito ng N B A. Grabe din talaga umaverage itong batang ito sa mga puntos at sa rebound. Double-double machine din talaga itong batang ito. Kayo mga sheesh, ano sa tingin nyo? Kayang-kaya kaya ni Kai Sotto itong si Zach Edey? Para sa akin lang po, no?
ay dapat gamitin din ni Kai ang height advantage niya. Kagaya nito na talagang palaging pumoposte. Perfect din ni Kai ang mga hook shot dahil halos wala naman makakaabot sa kanya eh. Bibihira lang din kasi natin makita si Kai na pumoste sa ilalim. Baka masilat pa ni Zach Edey itong si Sotto para sa Warriors na kulang na kulang din talaga ng big man. Grabe din talaga ang lakas ng batang ito kasi. Matindi din talaga kumapit ng bola. Magaling din talaga pumwesto kaya madaling mapapasahan ng bola. Magaling din talaga sa mga pick and roll, lalo na pumwesto at bumax out para sa rebound. Paano na lang po kaya ano kung magkatapat itong dalawa sa N B A Summer League? Napakaganda siguro nun mapanood. Grabe, hindi ko na, hindi na ako makapaghintay.
Foot jumper, you've got to make it.
Sa tingin ko lang po ano, mukhang mas mabilis naman talaga kumilos si Kai kumpara dito. Yun yung edge ni Kai naman sa kanya. Depensador din talaga itong batang ito, ano? Halos hindi na tumatalon kapag nang bablock ng mga kalaban. Oh, eto, eto. Eto yung sinasabi ko na ang lakas kumapit ng bola. Tingnan nyo naman na ipasok pa rin. Kasi kung kay Kai yun, malamang nabitawan na ni Kai yun eh. Siguradong sigurado ako, makukuha talaga tong batang ito sa N B A. Abangan na lang natin kung sinong team ang kukuha sa kanya.
They move the ball and move people around, and they just haven't done that very much.
So, mga kashish, dumako naman tayo dito kay Kai Sotto, ang ating Pinoy Pride. Sa tingin nyo, may ibubuga ba itong si Kai Sotto kay Zach Edey? Eh, paano kaya kung si Kai naman ang kala- kalabawin nito sa ilalim? Ano kaya mararamdaman ni Kai? Well, malalaman na lang natin yun pag nagkaharap na silang dalawa. Sa playing style naman nitong si Sotto, palaging sa ibabaw nang gagaling ito. Palaging may buwelo sa bawat atake. Pick and roll, tapos diretso lob pass. Maganda naman ito kasi makikita natin ang bilis ng kanyang pagkilos. Malamang ay lamang din dito si Sotto talaga sa bilis kay Zach Edey. Pagdating sa mga mid-range jumper at three-pointer din, lamang na lamang si, Sa- si Sotto.
Maganda din kasi talaga ang bitaw ni Kai. Umaangkop na kasi si Kai sa makabagong era ng mga center sa N B A. Pati mga center doon kasi ay mga three-pointer na din talaga at mga shooter na din sa mga mid-range. At lalong-lalo na napakabibilis kumilos. Para sa akin lang din po ano, ito naman yung mga kailangan improve ni Kai. Ang dapat ma-improve niya ay yung pangangalabaw sa ilalim. Dahil katulad ngayon, eh huli na ang galawan nila ni Kawamura. Kaya humihina na ang points per game ni Kai eh. Kasi wala na siyang ibang galaw na pwede pa niyang sanang gawin sa loob ng court. Kung mapapansin niyo mga kashish, sa mga huling laro ni Kai ay mababa lang ang mga puntos at halos hindi pinapasahan ng bola ng mga kakampi. Sana ito naman ang kanyang pagtuunan ng pansin at sa mga hook shots dahil hindi pa niya din ito na-perfect. Isama na din natin ang madalas niyang nabibitawan ng bola. Medyo para sa akin, uh, malambot pa siya kung ikukumpara kay Zach Edey. Isa pa, sa pag-rebound, mas galingan pa ni Kai ang mga pagpwesto at pag-box out dahil kadalasan eh, tinatapik lang ito ni Kai yung bola papunta dun sa mga kakampi. Hindi niya yung kuhanin kaagad, di ba? Hindi naman lingid sa ating kaalaman na sa tangkad ni Kai eh, ang mga ka-level ng comparison niya ay kina dun sa mga kasing height niya na sina Victor Wembanyama, Chet Holmgren, at ito pa ang bago lumabas na si Zach Edey, na lahat ng mga ito ay talagang may kanya-kanyang mga unique talent sa paglalaro. Kaya para sa akin ay magkaroon pa si Kai ng mas maraming secret weapon sa every game. Tapos maging consistent ang paglalaro niya. Magbigay siya palagi ng kahit hindi double-double basta maganda ang ipinapakitang laro. Hindi kasi consistent ang mga laro niya ngayon eh, noong mga huling game. So mga kashish, hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Muli ay hinihingi ko po ang inyong suporta at panalangin para kay Kai Sotto na talagang makapasok na siya sa N B A. Patuloy nating suportahan ang mga atletang Pilipino.